95.3 IFM News Bukidnon Matika Ingon man ka-live punta mga kasama sa tong Facebook page search lang ang RMN Malaybalay Kuskus Batikus Sa ngalan sinugpong usog sa RMN na DXMB Malaybalay O sa 95.3 IFM Bukidnon na Kini ni Rajuman Mark Mikabalo makiguban kanini ni atong programa. RMN Kuskus Batikos. Atuang tagag pagtagad karong buntaga mga kasama kini nga uh, insidente. Kun asa natigayon ang uh, gikatahong uh, pagpanigbas mga kasama, partikular na dire sa sudan Sumalay Balay sa Barangay San Jose nga natigayon mga kasama adtong uh, milabay nga uh, sa Sabado. Oh, Sabado gabi eh, mga kasama Natigayon tigayon diri sa Sitio Mabuhay, Barangay San Jose, Malaybalay City, Bukidon. Kuskus Batikos. Kay murag makaingon inguntang nga sagad sa na karon ang gakahitabo mga kasama nga mga insidente sa pagkutlo o kinabuhi. Kay gani didto pud sa Sudans Valencia mga kasama, particular sa Barangay Barubo. Natigayon adtong Sabado sa kadlawon pud mga kasama. Doon na insidente sa pagpanunggab. Uh, na natigayon mga kasama nga duha pod ka individual ang gikaingon nga nakamsan sa kinabuhi. Kuskus batikos. makaingon ta nga pag mailawom na gani sa impluwensya sa makahubog, ilimnon makahubog. Muraga uh, mangisog man mga kasama unya di nakapugong, di nakasabot, di nakabalaw, kabalo sa kayang unsay angay buhaton. Murag masudlan na gid taon sa demonyo mga kasama nga maskin iyang kaugalingong katagay. Natripan, gitigbas lang sa... Huwag na masayog kung sa kahinungdan ka mga kasama. Kus, kus, batikos. Kineng insidente ha, Manggod, nga natigayon, atong at uh, gabi-i sa Sabado, mga kasama, pasado alas 7, nga kikabut siya pa sa mga kapulisan ng Resulad sa balay pasado alas 7 sa gabi i tong adlaw Sabado, particular gyan sa Prok 9, sitio mabuhay, Barangay San Jose, sakop ng siyudad mga kasama, usak ka gikaingong insidente sa pagpanigbas ang natigayon sa maong nahisgutan nga lugar. Ang uh, gikaingon nga mga biktima, mga kasama, maragparintinik, eh, marpariha, magapilido atong nasuta sa atong mga kapulisan, unya shout out day kang Sir uh, uh, Sir Lurin Pudyay, ang nga uh, nakajuting investigator atong na mga kasama, nga paspas -pas po ni nila nga narespondihan pero makaingon ta nga delayed na ginusab nga natawag delayed na nga natawag sanglit wa matud uh, signal o wa pay signal sa maong lugar mga kasama hinungdan nga natigayon kining maong krimen mga alas 7 sa gabi eh, natawag sa mga kapulisan dito na sa mga alas 9.45 so more or less 2 hours na ang uh, nakalabay mga kasama na report sa na-report sa itong Malaybalay City Police Station, ayak na na antuan. Basig ayak pa na nabantayan sa mga residente sa maong lugar ba. Ayak pa nabantayan, nga dunay na natigayon nga kremen dito sa area mga kasama, hinungdan nga ayak pa po natawag sa mga kapulisan. gus gus batikos. Ang nahimong insidente, insidente sa pagpanu, pagpanigbas. Kay matod pa, ang kining duha ka mga biktima mga kasama, o kaning isa kay nag man ni Oga at uh, uh, mga more or less 30 kapin man siguro. O guwata masayop mga kasama. 30 kapin. O niya, ang kining, ang nakamsan si kinabuhi, kining 30, ka, 30 na kapin anyos sa uh, nga maong uh, lalaking individual. O niya ang, big, ang uh, kaning isa mga kasama, kining 48 anyos, mo ni ang uh, uh, nadala sa ospital o uh, na, nasalbar pa taon ang uh, kahimtang nga mga kasama. O, oh, ang kining si si alias Dennis, 35 anos, usa kali usa kini kaliborer. Unya kining si alias Emilio, 48 anyos, liborer gihapon pulos mga residente sa Nesgutang lugar mga kasama. Unya ang ang ilang katagay nga maoy gikaingon nga nanigbas kanila kining si alias uh, Darin nga ulitaw mga kasama usa gihapon kaliburer nga, residente raman po di ay sana asoy nga dapit. Kus, batikus. Unya O niya, na nagtagay matod pa ni sila, kay kani parinti man duha nga ka mga, mga biktima, o niya, na nagtagay ni sila ni alias Darin sa dihang misangpot ang ilang panagtagay sa panaglalis. Dito mga kasama, sa dihang na naglalis, nagka-posibleng dunay mga nabuhian nga mga pulo nga mao. Mikuha ni, Kuha, ni sundang kini si Alice Darin mga kasama og sa walay langan gipanigbas kini duha ka mga biktima. Kuskus, batikos. Ana makaingon ato nga kaluoy na lang sa gidangatan aning duha mga kasama nga mayo maging pagka igo sa diri na pits tangkugo ba. Oh murag sus gamay na lang pud tawon naghawid tawon sa ulo. Otol gino tato siguro mga kasama Og iya paging nahinaikan. Kuskus Batikos. Kaluoy na lang magiging tao kaya nakakuha magitag mga hulag wagon. Gikal sa tumalay balai City Police Station. Unya moto nga nakabsan gin taon Kening kinabuhi kining si alias Dennis mga kasama. Nga nagpangidaro ng 35 anyos samtang luas rang kahimtang Og nadalas balay tambalanan kining si alias uh, Emilio. Uh, 48 anyos mga kasama. Nga nakahiagom usab o uh, samad sa iyang ulo human nga gikayong gitigbas ni Elias Darin kus batikos mauna nga wag yoy ayo nga kapaingnan kining nga ilim nung makahubog kita dili man tagaingon mga kasama nga gadili sa inyo nga mag-inom o mag ilim nung makahubog kay inyo ha man ang desisyon sa inyo kinabuhi wag man ko ilabot sa inyo kinabuhi mga kasama pero gumikan lagi ni mga insidente nga murag sagad nagakahitabo mga kasama dili lang diri sudag malay balay sa uban nga mga lugar dito malitbog o murag karong kani itong nakalabay ang simana murag kaduha ko naka report mga kasama nga doon nagipang tigbas gumikal sa inom o gumikal sa inom ang hinungdan ...ngano manggid mangin mga tao nga huwag makainom mga kasama mangisog man o niya makakitag sundang gamiton aron manigbas... kus kus batikos Inana ra di ay kasayon pagkutlo taon sa kinabuhi sa usa ka individual. Nga tungod lang sa gamay nga rason wa mo pag sinabtanay ha? manigbas na lang dayon mo. Grabe naman taon ni mga tao karon. Kuskus, -kus, batikos. Mura na magwalay presensya sa labaw makagagahom kay kadalihok og mabikil, kadalihok og mapungot. Ila binag impluwensyado sa ilimino makahubog, way pakialam. Mahalag parinti siguro yung mga tubangan at tubangon. Tigbason Gus Gus Batigos ba? Kanang Ang at, Ang Ang Murag ang nature sa tao bitaw butang na lang uh, Dali kay masuko Kanang nga uh, Balat sibuyas ba? Gamay lang uh, istorya Gamay lang uh, Bikil Manigbas na na yun Gus Gus Unya sa inyo panan Oh maayo ka na Maayo ka na Sikat ka mo Nga nakapatay mo Gusto ka individual Sikat ka na Nga nakapanunggap mo panigbas mo ha asa naman tao ninyo gipambutang ang ang inyuhang hunahuna ba nga maglantaw sa kung unsay posibleng mahimong epekto ni ini kung ugaling himuon nimo ang usa ka krimen kuskus -kus, batikos how about ang imuhang pamilya ang pamilya ni ining imuhang posibleng mabiktima ang umaabot mga kasama huwag ka maghunahuna nga posibleng mapriso ka for the rest of your life Tungod lang anang maong sitwasyon na? Kus-kus, batikos. Tungod lang anang maong sayop nga paglihok. Grabe no? Di magit di magit mag ingunta nga makadesisyon, makahunahuna makahuna-huna kada na ora urada mismo. Pero unta imong hunahunaon ang posibleng mahimong consequence ni ini ba? Ang posibleng mahimong epekto ilabi binanganto sa imuhang kaugalingon nga pamilya o di ba sa pamilya sa imuhong posibleng biktimahon? Kay Looy na lang po taon o gugaling siya ray gisaligan. Unya ay mong gitigbas na matay. Kus, kus, batikos. O lagi kay muna giingon nila nga na magis katapusan ng pagbasol. Wa magi pagbasol nga maguna mga kasama. Pero og inana na lang gid intahon per may luoy pod. May pagmaglikay na lang gid sa pag-inom mga kasama og ilimnong magkahubog. Kung ugaling kung ikaw mahiluan na ni anang uh, mga ilimnon Mupungot ka dali ra kayo, mo resulta gid pagpanigbas. Kus, batikos. Ay, dili lang man ingon nga karon kini nahitabo mga kasama. Nahitabo na ni sa halus kada adlaw. Kada semana dunay mga report nga inani nga gumikan sa tagay. Iyahang katagay gitigbas patay. Kus, kus, batikos. O tanaw sa Sudans Valencia natigayon gihapon atong Sabado mga kasama. Oh, disco to. O lahi ra ba ding disco basta pistas barangay. Kay murag hayahay git kayon ka taon kaayo og walay mahimong gubot. Pastilan mga batan-on garon. Mga batan-on ang to. Muray na sa hunahuna gubot. Kuskus, batikos. Di mahimo nga magpadisco nga walay gubot. Di mahimo magpadisco nga malipayon lang ang mga taon nga nanambong. disco malipayon? Di kay kinahanglan gid taon nga magkagubot niya? Murag ikalipay na maging niyo nga kada kada disco na lang dinon mga tigayon nga mga kagubot. Kuskus, batikos. Sabi mo na ginaingon ba nga wala man taga dili gid intawon pag inom mga kasama glimnong makahubog. Kay ako mismo, ako mga kauban manginumay man. Pero occasional drinkers dili buot pasabot nga kada adlaw mga kasama mo inom na lang gid ka. Kaya siyempre, nabang po na nga epekto sa imuhang panglawas. Kung na po nila, occasional lagi, pero kadaadlaw man po na iukasyon. Kus, -kus batikos. Ah, dipindi na ginastao mga kasama. Mauna nga kung ikaw usa ka individual o ni akabalo ka sa imong kaugalingon nga ugaw galing gamay lang nga sipyat gamay lang nga bikil gamay lang istorya nga way klaro masakitan ka o ni ending ka, Muli tayo na lang ka personally. Eh. Kuskus, batikos. Dili na lang pud ka intawon nga maglabot-labot sa maong nga tagay kay ikaw may makapadama eh. Ikaw may makapandamay eh. unya ikaw pa ay maka angin taon sa mga tao nga imbes naglipay-lipay ra, nag joke-joke ra. Oh, di ra bagi na malikayan basta kaning kaning panagtapok sa barkada. Okay, oh, amigo god kasuod ba? Oh, panagtapok sa barkada unya Siyempre, pag-abot niya, joke-joke, istorya-istorya. Joke, o niyang ending niya, pungot naman niya, nalipot na na Gus batikos. O niya, problema niya, mga kasama. Pero kaning pong uh, na tigayon ng insidente sa pagpanigbas niya sa barangay, uh, dali sa barangay sa Nuse, mga kasama, sa sitio Mabuhay, makaingunta nga, tuluro man nito sila. Ang atuang gusto masuta kung unsa ginahimong, unsa'y gisulte, aning duha, nga gikasuko mo gin ayo ug ayo aning suspek mga kasama nga misangpot maging taos si pag panigwas kay ug but naon na on pulos sila mga murka katrabaho na siguro ni eh. kay mga liburirman man unya pareha ra pud sila nga mga residente sa mga lugar unsa ba nga baka ingon ta nga kay ang ug sobra na manggod mo ka close regardless kung unsa ipang sulti niya sa imuha kabalo naman ka nga inana gid siya and then kabalo na ka nga mo joke joke gina siya So maka-adjust na ka, pero ani sa itong panglantaw basig, di kayo isila ing una-ana ka suod mga kasama. Kay dali raman kayo nakahukom kining maong suspek nga panigbaso ni niyang dua ka mga individual nga nakabsan taons kinabuhi kining isa o niyang isa nagpaalim sa balay tambalanan. Kus, kus, batikos! Condolence na lang taon sa pamilya ni ining uh, namatay nga biktima mga kasama sa pagpanigbas nga nitigayon at itong adlaw uh, adlaong sabado. Partikular dia Spruk Nueve, Barangay uh, San Jose uh, City yung mabuhay Barangay San Jose, Malay, -Malay City, Bukidnon Condolence tahun unia rest in peace Sa patayang lawas mga kasama And uh, hopefully, kining suspect Kina dakpan man Hingpit yun unta nga mapasakaan o kaso Kay aron nga Nga mahatagan o justisya mga kasama Ang gihimo niya nga pagpamatay uh, ngadto sa usa ka individual o niya gikasamaron pagidang usa Kay at least nga maka maka huna siya ba. Maka huna-huna siya nga ang iyang gihimo sayop. Nga ang iyang gihimo tungod kay iyang gihimo kinahanglan siya nga magbasol uh, o kinahanglan siya nga ma manubag sa balaod mga kasama. kuskus kus, batikos. Kay inana man diri sa tunasod sa Pilipinas, ha? Inana man mga kasama o niya naamantay due process. Oh, na ay due process mauna nga kung ugaling na ay mga suspect nga madakpan sa matag krimen gikinahanglan ipaage sa korte kay aron mga kasama nga mapanubag sa balaod og dito sa presuhan siya manubag. Kay hukman mana hukman man nagpila ka tuig ug ugaling guilty gid siya nga siya ged, ang nihimo sa krimen. Ug sa uban mga mga nasud mga kasama in tawo na mga death penalty. Unsa na lang kay mahimo nga resulta pero diri sa tulong sa Pilipinas wala pa'y death penalty mga kasama. Kani adto na ah, pero karon wala na na siya. Ginapush ka na siya balik mo na makaingon ta nga inani nga mga sitwasyon siguro ang ayan nga pahamtangan og death penalty. Well, tao ra man ta, maka-judge ta mga kasama, pero naa may due process ang atong nasud sa Pilipinas. Pero mo lagi og ikaw sa ka individual ila e, binag directed, direct ka nga na, na na, na biktima ato, ah, moingon ka nga kining mga krimen. O dapat case to case basis. Kung ay mga nakahimo mga ngilngig na krimen mga kasama, sama na lang ato na hitabos barangay Managok. Lagi pamatay ang tulo ka mga membros pamilya. O ang uban po din taon, sa kinabuhi. So ina na unta mga kasama ang uh, ang mahimong uh, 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 instansya po unta. Depende sa sitwasyon, depende sa kaso. Pero maulagi, eh, dili kita maka judge ni Ana, kay dili man ta magbabalaod. Katurag mga magbabalaod mga kasama, nga mulusuan eh, mao'y kinahanglan nga lantaon kini, sa perspective sa pikas-pikas nga bahin. Kuskus Batikos! Ato pagbalik mga kasama, basahon nato ning na pipila ka mga komento sa atong mga netizens dere onya do na po pipila ka mga text message atong nadawatan mga kasama kabahin na ni ini ang isu-isu karon nga gitagaan og pagtagad kining natigayon nga insidente Duha ni actually ka managlahi nga insidente mga kasama nga dito sa siyudad sa Valencia. Duha ang uh, nabiktimas pagpanunggab sa wala masuta nga mga suspek. Patay mga kasama o sa minor de edad na laing usa sa maron. Dari sa siyudad sa Malay-Malay. Duha ang uh, biktima o patay usa sa samaron humangi panigbas po sa ilahang mga katagay. So muna nga usaragyo'y usara kuwanan eh. Puntuan punto Nga likayan ginintahon taon ang uh, pag-inom. Uh, sa ilim nung no makahubog ilabina o balat sibuyas ka mga kasama kaya o di ka makadawat o simple nga joke di ka makadawat o simple nga binuang basin ni niya kinani ang mahimong resulta Kuskus Batikus Balik na niya sa pagpadayon ng itong programa Ang atong oras mga kasama tatak alas 8.22 sa Buntaga Tatak R.M.N. Sa iBerry. Hello! Ako si Lourdes, usa ka fruit vendor. Nadi ay ko katarata. Ingon si Doc, ipaopera ah. na. Utsenta mil, di ko oy, mahal ka ayo. Nagsulay ko aning iBerry. Mm -hmm. Nawala ang panganodog blurred sa akong pananaw. Murag na ay mantika sa akong mata. Epektibo sa down sa katiguangan. Sa dihang nag-iBerry ko. Wala na katong panganod sa akong mata. Ug wala madayon ang pa-opera. Salamat sa iBerry. iBerry, bapalit sa Mercury Rose Pharmacy og sa inyong mga suking butika. Dragon Fruit Plus. Jack Willie ka sa tanga Okay, so seventy one. Uh, Dugay na ako ni gamit mo Best thing to do. Hmm. Palit yung ni kay mayon yung yung mga katabang yung sakong ilat. Tingnan nyo nasa bata-bata pa ka. Kung ng coffee mo mati. Okay. Bendali na ako ng hot dun. Kipa barato pa kini. Dragon Fruit Plus. Mapalit sa mga botika o farmasya sa inyong mga lugar. 100,000 pesos, subscribe! Money Money sa Sari Sari Raffle Promo, hatod ng Nestle. Iandam lang ang empty sachet sa Bear Brand, Nescafe, Milo, Maggi of Nesty. Ibutang sa sobre o ihulog ang entry sa partner ng Sari Sari Store kung sa local and Station. Apil na kay kininang imong higayon nga mamahimong usa sa kapin 200 nga makadaog sa 10,000 pesos hangtod sa 100,000 pesos. Sayon lang, busa apil na sa Money Money sa Sari Sari Raffle Promo, hatod Nestle. Visit RMN IFM Facebook and RMN Brand Voice Facebook pages for complete details. Promo runs from June 23, 2025 to August 30, 2025. Per DOH FDA CFR permit number 0715 series of 2025. -ra -ra nationwide. RMN Cuscos Baticos. Mga kasama, kamugi hapon gapaminaw, mga idol ha. Kamugi hapon gapaminaw sa programang Kuskus Batikos. Live gihapon ta sa DXMB 648. Ta. Sa inyong mga radio sa AM, unya sa 95.3 IFM News Bukidnon, Matika. Ay mo mukalimot sa so to mga kaigsunan dia nga mga namuhi og manok Bakoy, baboy, baka kanding kabayo itik og guban pa. Gamit ka mo mga kasama sa Vita Gold Feed Supplement. Ang Vita Gold Feed Supplement makainhansa sa ilang immune system ug makabusta sa ilang panglawas aron mahilayo sa mga sakita. Ang Vita Gold kompleto sa mga vitamins, minerals, pre and probiotics, ingon man sa electrolytes og amino acids. Ang Vita Gold makatabang sa pagdako, pagbug at sa timbang uh, o himsog ang mga kahayupan na uh. affordable. Garantisado kipiktibo kung maka-vita gold kamo ekonomiya kay dagan o sulod, uh nga moabot sa 250 grams ang dosage sa Vita Gold o sa ka kada sa kagalon nga tubig o sa kakutsara kada lima ka kilo nga bahoga available kini mga kasama sa Alticia Enterprises Gboy Agricultural Products Trading Pulon Agrivit Pau Pau Agrivit Golden Rabbit Agrivit sa lungsod sa Maramag mapalit pod sa Pigarit Agrivit sa barangay Kibanggay si Agrivit sa barangay Aglayan Okidok San Fernando Bukidnon ...og sa uban pa mga Agrivit stores and uh, supply area sa inyong mga lugar mga kasama sa Vita Gold inyong hayop mahimong gold busa pag Vita Gold na mo may buntag dahi kang Sir William Suriano nga uh, mo'y tagiya ni ining Vita Gold Field Supplement mga kasama ano yeah, for sure kabalutang kanunay po na kamonitor sa tong stasyon sa Imbi malay-balay good morning good morning sa'yo muna sir sa uban pa na to mga suki nga mga tingpaminawan, maayong maayong buntag. aypon mo kalimot mga kasama? ado mga kaigsuonan diha nga nagproblema og mga hypertension, diabetes, kidney failure ug uban pa mga problema diha sa kalawasan EXL buhay Plus dietary supplement po nga atong gamito na mga kasama ah. tungod kay makatabang kini puno kini sa mga bitamina ug mga nutrients ah, nga makahatag og kalagsik sa tong panglawas ingon man makahatag og uh, suporta ah, sa healthy immune response mga kasama og healthy heart ah, gumikan sa mga tanga ni ini nga makatabang sa atong kalawasan EXL makabuhay Plus Advanced Dietary Supplement Available sa kini Sa itong mga suki mga parmasya Uga Butika Kuskus Batikus Ayan, good morning, good morning sa itong mga Facebook live viewers ah, uh, na nagkatuto ka sa programa kang ATININI Itsuna, good morning ah, uh, kang ati Evangeline Moralia Bulalho, good morning Diyas Barangay Linabo kang uh, Sir RANDY Ran Santisas sa uh, Valencia City, Bukidon uh, Ah, na comment eh, basin suya-suya guru Sir Mark or sa binuang lang ang rason. Ah, ka ingon mga kasama. Wala nga gikinahanglan nga og ug ugaling mag-inom ah, kayan ang mga mga pagabinuang nga murag sobra na pud kaayo ba kay mo man usahay nga maka hatag og trigger so sa ka individual nga makahimo og mga butang nga dili unta nga buhaton mga kasama Kung so, ikaw pud sa ka individual nga kabalo ka nga balat sibuyas ka adin ah, na lang ka mag inter inter di na lang ka maglakip-lakip ni ng mga inom-inom nga tapok sa mga barkada kaya, ug manday, nga, kay og ugaling man diay na kay pagdumot so sa ka individual unya balat sibuyas pa ka dali ra kay ka masuko Ah, mas maayo nga likayan na lang kay ron nga diipod ka makahimo ga dautan nga binuhatan batikus Sige, unya may buntag kang uh, Mirian Sag Abindit diya sa Kapitan Juan Lantapan podaya. nga always good nga nangatakat ng kata, RMN good morning good morning kang ati Mirian Sag Abindit uh, kang Sir Fritz Salga Wawi morning Sir Mark watching from Kisanday Maramag Bukinon kang Nurin Gue Aya Acasio watching uh, din sa Puruk 9 Mabuhay o oh, dito gini natigayon sa Puruk 9 sityo Mabuhay Barangay uh, San Jose ng syudad sa malaybalay balay kung asa nag-akasyo o murag mo man yung pinuduhagan gani POD ang katong mga biktima. Uh, katung usapon tao na kabsan sa kinabuhay pastilan condolence oga uh, condolence pamilya o rest in peace uh, sa katong na uh, biktima po na mga kasama sa maong uh, pagpanigbas atong tong uh, sabado ya yeah, sa Purok 9 sitio mabuhay sa barangay San Jose good morning uh, once again sa balay na lang mag-inom Sir Mark uh, gikan kang uh, tiinda Evangeline Moralia Bulalhoga kang Sir Israel Ray da unon basis sa Fibox niya itong Sabado ang nitayog sa magnitude 6.1 ng linog sa Davao Occidental ah, na ito yung tigay ng linog dahil sige Mania, ay e pun mo kalimot mga kasama itong mga kaigsunan nga mga mag-uumari ha gamit pun mo og uh, Gold kay kining fungi gold pinaka safe kining gamiton to prevent and control sa mga diseases fungus sa humay mais gulay prutas bula ug uban pa ang fungi gold sa kini ka organic based fungicide epektibo barato ug friendly sa tanom ug sa kinaiyahan compatible kining ay isagol sa crop gold 3 in 1 foliar fertilizer alcohol here is no more ang mais sa fungi gold magtimpla lang Og 80 to 100 ml kada 16 litros ng tubig. Let's try natural sa fungi gold basta fungi gold, fungi side, basta organic fungi gold. Mapalit kini ka mga kasama sa mga suking agro supply. Doon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Kuskus Batikos. Wala kita igong oras mga kasama sa itong pagpanaguban sa programang Koskos Batikos. Paapas na lang na shout out sir kang uh, Umar Urot. Oh, good morning sir. Shout out ni Morira. Oh, gikan kang Umar Urot nga naka-view karon sa atuang Facebook Live all the way from Apa nih siya Iligan. Oh, good morning, good morning ya sa imo ha. Kang Robert Gal Galvizo, lagi kuya delikado kayo sa tapok-tapok inom sa Tagustos ni. Good morning kang Sir Robert Galvizo. Mosunod na uban pa mga programa sa aremen na Malaybalay og sa 95.3 IFM News Bukidnon noon Matika. naka nakauban sa programang Kuskus Batipok Batikos sa kini si Radyo Man Mark Mikabalo. Tatak. Armen. Bachumo nationwide